Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan ang episode ito? Ano po? Update ko po kayo din sa ating mga pananim po. Oh. Yan, nung nakaraan po ay pagkakapal na ng ating kangkong. Ngayon po ayan na oh. Na-harvest na po. Ay iilang salida po. Yan, nakarami rin po naman tayo dito. Sa estimate ko ay 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Siguro po ay naka, ano ito, naka 500 tali. Kaya ho ang inabot ng ano natin dito, 5,000. Oh. Kangkong. Yung napera po natin. Oh. Yan, ay ngayon po ay tayo'y binabala ko ay magdagdag po uli. Oh. Naayari po ay medyo dry, ay aking papatubigan po muna. Lakas po ng tubig dito. Oh. Yan, oh. Papapasukan po natin yung kangkungan para mapataba na ulit. Ito po yung ating patubig. Oh, laki. Suka na. Para po yung kangkong natin ay manumbalik uli. Oh. Yan na po, yung narating na malaking tubig. Oh. Ang traktor po yan, oh, dumaan. Ayan na po yung ating patubig. Oh. Seconds lang po. Puno agad. Oh.
Ilang minutes naman, oh, yan oh. Siguro mga 10 minutes. Puno ho agad oh. Yan, napasok na sa pilapil. Babasain po para mapatabaan tapos ay madamuhan na uli. Oh, yeah. Oh. Toy. Lakad ka ba hanggang school? Hanggang school ka lakad? Hanggang school ka lakad? Aba, pakalayo din ano. Aba. Ba, may 3 kilometro ano. Yan na po yung ating mga kangkong. Ayan, ang bilis ng tubig. Oh. Ngayon po ay yung 20 na sinusuportahan natin araw-araw, ubos pa rin. Dali pa rin. Ay ngayon po tayo magdadagdag dun sa kabila. Aho. Siguro, another ganito, di 20 po uli ano. Tapos additional po uli ang ating gagawin. Tapos ito po mga plat na ito. Nahirangan ko na rin po ng sibuyas, pero ang sibuyas po ngayon dito sa amin, medyo may pagkahina po talaga. Oh. Yan oh. Ngayon lang ito nangyari dito. Nilagyan na po natin ito ng okra. 10 plat na okra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, 10 plat na okra na po ang ano dito. Napatanim yan. Oh. Ito po. Yan. Kaya po ito, magiging okrahan na yung ating sibuyasan. Irin na ho yung ating another kangkong oh. Yan, ito po. Tayo po ay ano, kumbaga sa sibuyas, laylo po muna. Oh. Gawa ng minsan ho ay mahirap I-kondisyon siya sa panahon. Oh, akala nung dati ho, buti naman tayo pinagbigyan na. Ay maganda nung nakaraan ng panahon kaya tayo tumama. Oh. Kaya po ang magiging main crop natin ngayon na yung medyo malawak, palay, mais, kangkong. Oh, dyan na po. Di po ba nung dati naman ay ang main crop natin ay kamote, palay. Oh, yung po napuno natin yung mga kamote doon. Ay di ngayon po, ay ito naman na nga. Yan. Puro kangkong naman ito. Ito ang tinatarget po natin paramihin. Yang hirap din po ay talagang parang tayo nataya sa ano eh. Sa dama ba? Kung saan natin ilalagay yung tama. Lahat po naman sana ito mama. Ayan oh. Ito ang ating kangkong. Oh. Quality naman ah. Yan, ganun po uli. Update ko na lang po kayo dito sa iba nating mga pananim pa po. Yung pong ating pechay, hinarvest na po natin. Hindi na rin natin i-transplant yan. No? Yan. Oh. Ay di ganun po uli. Ganun yung ating pag-harvest po ba? Kaya hindi ko na rin pinakita. Ginayak na po natin. Oh, yan. Ito ay yung ating pechay. Tapos ito po naman yung singkang. Oh. Na-harvest na rin po. Nakagayak na po dun. Ready to deliver. Ready pang deliver na. Oo. Ito po mga lilinisin natin ito. Pinaplano ko ay i-apply natin sa kangkong naman. Kangkong pa rin po. Oh. Bale, ang magiging kangkong po natin. Kaya po inaano ko sa inyo ay kangkong yung bats doon. Number 1, number 2. Magna number 3 pa tayo sa kangkong. Oh, yan. Ito po mga singkang na ito ay papalitan natin ng kangkong. Pati itong banda dito po. Yan. Magiging kangkungan na rin po ito. Gawa ho ng ano eh. Siya yung mabilis sa atin eh. Kaya ho yun yung aking, kung alin yung mabilis, yun yung aking tinututukan. Oh, mahirap din pong gumalaw ay. Oh, yeah.
Ito na po yung mga harvest natin na kangkong. Oh. Yan. 30 na po ito, tatlong bundle. Tatlong bundle na kangkong. Tapos po ay, ito pa yung mga kasamahan niyan. No? Sibuyas. Ito po ay malinis. Oh, may nagtatanong po, ay dito po ako nagdadag ng plato na ating kinakainan. No? Kaya po dito tayo ano. Tapos po ang ano po naman yung mga bibili, di pag po magluluto sila, hinuhugasan pa rin po naman nila. Oh. Yan, tapos si sibuyas, hindi rin po nawawala sa atin si sibuyas. Sa araw-araw po ako okay na. Oh. Basta araw-araw may papasok. Ito po araw-araw na oh. Ari 100. Tapos ari 30. Di 130. Tapos ari po ay 300. 300 ay di 430. Ang ating pong singkang ay 10 kilo. Isang bundle po yan. 400. Oo. Pag mapa 500 dyan, okay na rin po. Tapos ay ito, kaparehas ang presyo niyan. Ari po ay 7 kilo. 17. Sa 400, 800 minus 17. Sa 500 na ano, ay di ari 1,000 minus 150. 850. 850 plus 300. 9, 10. 1150 plus 100. 1, 1. 1, 2. 1, 250 plus are 30. 1, 280. Sa mababang kwenta po yan, pwede pa sa pataas pa po ang punta na yan. Oh. Ayun po, ito po namang ano natin ito para lang po maka-inspire. Oh. Kaya kinukwenta po na kumbaga, kaya po ating binablog itong part na ito. Pang araw-araw po. Oh. Yan.